Seth Fedelin gumawa ng ingay matapos nitong i-like ang hate comment patungkol kay Andrea Brillantes. Mainit nga ngayon na pinag-uusapan sa social media ang kapamilya actor na si Seth Fedelin matapos nga nitong i-like ang isang hate comment patungkol kay Andrea Brillantes. Kung matatandaan, dating magka-love team sina Seth at Andrea na nauwi nga sa pagkakamabutihan, ngunit kalaunan ay sila'y naghiwalay din. Hindi nga nakaligtas sa matatalas na mata ng mga netizens at kasalukuyan ngayon na umaani ng samot-saring reaksyon ang ginawa ngang paglalike ni Seth Fedelin patungkol sa hate comment laban sa kanyang ex-girlfriend na si Andrea. Ang tinutukoy nga na video ng mga netizens ay ang Samgyup Vlog with Andrea na may pinamagatang Samgyup with Ali na in-upload noong October 7, 2021. Sa nasabing video nga, makikita na nasa Samgyup restaurant ang dalawa at mapapanood nga rin sa video ang pagbibiro ni Seth patungkol nga sa pagiging left-handed ni Andrea. "Mga kaliwete kasi nangangaliwa eh," ani Seth sa kanyang vlog. 2 linggo na nga ang nakakaraan, isang komento nga ang nakapost sa nasabing vlog. Base nga sa comment, tila inaatake nga nito ang kapamilya actress na si Andrea. Ani nga ng komento,
Hindi bagay si Andrea sumama sa New Young Stars. Andrea is a star associated with numerous men on various relationships.
At sa nasabing komento nga, makikita nga na nakalike dito si Seth Fedelin na tila sinasang-ayunan nga niya ang sinabi ng nagkomento. Samantala, matapos ngang mapansin ito ng mga netizens, tila hindi nga nila napigilan ang magpahayag ng pagka-disappoint laban sa ginawa ngang pag-like ni Seth. Komento ng isang netizen, "I know many people hate Andrea, and this is not me defending her. But why does he like comments like this that we know aren't true? What's with him?" May mga nagtatanong rin nga, bakit ito lang umano ang nilike ni Seth samantalang marami rin naman ilang netizens ang nagkomento dito sa nasabing vlog? Ngunit tanging yung hate comment lang nga ang nilike ni Seth, bagay na palaisipan nga sa marami. Samantala sa nasabing vlog naman ni Seth, may ilang netizens nga ang tila naghahanap sa nasabing komento dahil kung mapapansin ay deleted na ito at hindi na nga mahanap sa nasabing vlog. Komento pa ng isang netizen, na-delete na ba yung comment? Nawala bigla, di ko mahanap. Habang may ilang netizens naman na nagpahayag ng pagkadismaya patungkol sa ginawang ito ni Seth, ngunit may ilang netizens din naman na taga-suporta si Seth na nagtatanggol sa kanya at sinabing, baka hindi na umano hinahandle ni Seth ang nasabing account. Ngunit kung kayo nga ang tatanungin, mga ka-trendy, totoo nga kayang si Seth Fedelin ang nag-like ng hate comment na yan? Kung kayo po ay may opinion at may nais sabihin, maaari kayong mag-iwan sa baba. And please hit like and subscribe button para updated ka sa mga pinag-uusapan na news tulad nito.
Yan ang trending.